Good morning nga mga mi! Ito nga yung unang pasukan ng mga bata, kaya ayan, tara samahan niyo muna kaming magsubaybay. Magsubaybay? Saan galing yun? Ayan nga mga mi, maaga nga kami dyan. Siguro quarter to five nga yan mga mi. Paalis na kami dyan sa, sa bahay para naman pumunta sa school. Ihahatid ko nga itong mga bata mga mi kasi nga first day of school nila. Yung dalawa ko kasi dyan mga mi na high school ay sure na talagang pang umaga yan. Pero hindi pa ka, hindi ko pa kasi alam kung anong section yung grade ten ko. Kaya ayan, sasamahan ko muna talaga. Pero si Allen kasi mga mi, ayan, alam ko na kung anong section niya tsaka pang umaga talaga siya. At ito nga nangyayari sa amin dito bago pumasok. Bilisan mo. Hebrews ba? Hindi ah.
Kakagising ko lang.
Bilis! Punta na!
Na. Dali na.
Hindi ba na Rose? Kunin.
Ito yung ano sa
Oo. Mabait ang teacher dyan. Makad ka na si Ma'am Carlin. Kukuruting. Dalian mo na. Iyakatid ko pa si Colin. Bilisan mo. Bilisan mo. Bilisan mo.
Grabe naman to.
Dalian mo.
Ito na. Okay na.
Umupo ka na doon.
Game na ka dyan.
Umupo ka na.
Bye-bye.
Dalian mo. <laughs> Bil Dalian mo. Dalian mo. Diyan. Bye.
Kapares ko ko na.
Ha?
Para ko po, may. Hindi ka parehas po ako na bag.
Uwi. <laughs> Uwi tayong dalawa. <laughs> O diba, sa kanya lang talaga kami natagalan. Ayaw pa kasi pumasok at nahihiya pa nga daw siya. Ah. Gusto na lang niyang umuwi mga mi. Ay, eh, paano man gagawin mga mi? Sarap talagang kurot-kurutin. Diyos ko po. So ito naman kami dalawa dito. Sa elementary ko naman, itong grade four ko mga mi. At dahil nga ang schedule na muna ay panghapon, kaya ayan, uuwi muna kami. Kaya ayan, sabi ko matulog muna siya pagdating namin sa bahay. At mamaya nga may pasok na siya ng. Pero i-request ko nga din mga mi na pang umaga na lang din siya kasi nga ang hirap pag panghapon, walang magsusundo at wala ring maghahatid.